Ito yung mga ano, naunduyan. <laughs>
Tapos
Diyan na ang mga naunduyan, diyan sila natutulog. <laughs> Yan. Mga naunduyan diyan. Wala na ako mabidyohi ang akong po dito <laughs> gabi. Dito ko natulog doon sa bahay ng tatay ko. Sila naman dito natulog sa bahay ng kapatid ko kay Pedro Vic.
Si Nene, kung kita itong brang butas, video-video.
Yan. Ang mga naunduyan yan kagabi. <laughs>
Wala ko si
Si Pedro dito daw sa kunting bakante natutulog. Diyan, yun daw si Pedro diyan natutulog sa kunting bakante, guys.
Sabi ko, andak makapasok.
Ito naman guys, yung mga visitor guys. Ang sarap ng buhay guys. <laughs> Sarap ng buhay sa Arabo guys.
Ayun, may mga lamok eh. Tapos malamig eh.
Eh guys, akala nyo walang electric fan sila guys. Ayan. <laughs> Pansinin nyo guys, kung nakikita nyo yung aking kubo sa Antipolo. Same lang guys. <laughs> Oh, yan guys. Ito, yeah, ito guys ang kwarto nila guys.
Babamuruhin na yung ano.
Yan ang kwarto nila guys. Higaan, ganun. Pwede kang lumabas <laughs> dito guys.
<laughs> Paano na si Papa dito?
Yan, magpalamig ka. Yan. Dito. Yan.
Ano?
Yan ang ano nila dyan.
Nag-vlog.
Kitchen. <laughs> Dirty kitchen. Ganyan guys.
Timpla na dito si Papa ini.
Yan. Ito, mayroon silang <laughs> CR.
Nene, oh. Dali na ka na. <laughs>
<laughs> Yan guys, ang CR nila guys.
Kuya nga.
Yan.
May!
Papansin mo guys, ang CR nila.
Nalimay. May!
Ito ang bahay ni Pedro.
Nalamig ka ng ulo ni Nene, oh.
Yan, yan. Kunting tulak lang yung hagdanan guys. Kaya huwag niyo hawakan. <laughs> Kaya pag nahawakan nyo guys, kayo ang may kasalanan. Yan.
Mapupo ka na nga, Nene.
Wala akong signal, kaya ganito ang ginagawa ko.
Timpla na dito si Papa kape.
Ngayon, magpasignal ako kaya ang aking ano, daddy tatawag.